Good day at magandang araw mga ka-JT. Tinagalog mo lang at in English mga ka-JT. Ito nga syempre palabas po tayo ng crib at tayo napagkasuyuan at syempre on-call driver. Ito po yung work natin sa office mga ka-JT at alam niyo naman po pupunta po tayo ng isang kapilya dito po sa amin at tayo tinawagan po ng Kura Paroko at meron po tayong aayusin mga ka-JT. Palabas po tayo dyan, nakita ko po si Ate Tengay at si Ate Aton at ayan si Ate Iska. Siyempre palabas po tayo at papunta po tayo sa kumbento at tumambay muna po tayo kay paring Jerry Gutierrez, ang legit agent po ng presidenteng mabait dito na si Papa Tange. Legit agent po niya yan. Sa mga gusto po magpahanap ng resort, pwede niyo pong anuhan to, lalagi niyo po makikita, naka-sidecar, Jerry Gutierrez. Hindi po Jerry ka, lumampas po tayo dito sa ating resort. Itong resort na to ay wala po naliligo, pero siyempre medyo tanghali na po yan. Dire-diretso na po tayo. Ayan. Nakita niyo naman po, mga ka-JT, bagong gupit yan, tapos bagong gising pa ata. At dire-diretso lang po tayo at nakausap po dyan si Dayday at si Ate Rosalie at si Riray. At syempre, tambay po muna tayo doon kay Paring Jerry sa tambayan nila Lenlen, ni Scott at ni Napisa ninyo yung dito sa gitna at nandiyan po kasama po namin dyan si Nabe. Pero syempre nagmarites-marites po tayo dyan habang inaantay ko po si Father na makapagbihis at pupunta po kami ng SPC at sa convenience center daw. At may gagawin po doon at syempre ayun nakikain po tayo mga ka-JT at doon po tayo naging taga pag secret mga ka-JT. Joke lang po yon. At ito nga po, syempre mga ka-JT, ayan na po, palapit na po ako kay Paring Jerry. Nakita ko po siya dyan at nagpapainit daw at wala dito si Lolo Nep. At shoutout nga pala kay John Start Cueto. Ian, kuya ni Ian na si Randy Cueto, John Start. At yan po, nakita nyo na po, ayan, legit agent po yan. Pwede po kayo dyan magpahanap at nakatulong pa po kayo. Isa po rin siyang PWD mga ka-JT. At ayan, siyempre mga ka-JT, sa mga gusto pong tumulong po sa kanya, pwede nyo po siyang lapitan at magpahanap ng resort mga ka-JT. Minsan ginaguide po yan ng mga kasama nila. Basta nandyan lang po siya lagi sa may tapat po ng simbahan at minsan po nasa may gitna po or nasa kanto mga ka-JT. At siyempre, ito, pasok po tayo dito. Inaantay ko pa po si Father dyan pero hindi pa po siya nalabas at inaantay ko lang po na makapag-ayos si Father dahil po dito mga ka-JT. Ayan, tayo ay naka tambay at nagmamarites po rito mga ka-JT. Ayan, ito po yung kalsada na yan, papunta po 5 yon. Ito po, papunta po palabas ng highway at ito po papuntang Purok 5 mga ka-JT. Paglampas nyo po dyan, marami na po kayo makikita mga full agent. At syempre mga ka-JT, dito marites-marites lang po tayo. Minamarites ko po yung mga nag-aantay po sa aking Ate Benilda na sekretary po ng ating Kura Parokya pala, parokya po. Ayan mga ka-JT, ayan, wala po tayong makikita marites dito pero may marami po tayo nakita mga kapitbahay dito. Alam nyo naman po, hindi po tayo makapagmarites dito. At syempre mga ka-JT, tumambay po muna tayo habang nag-aantay tayo. Tinabihan ko si Parin Jerry at inalis ko po yung upuan kasi baka hindi po kami makita ni Parin Jerry habang nagkukwentuhan kami dyan. At yun nga po mga ka-JT, tinabihan po kami dyan ni Nabe at pagkwentuhan namin yung pamamana. At syempre mga ka-JT, pati yung resort ni Kulo kay Jay Mendoza. Sa mga gusto po sa ano, na hanapin nyo lang po ay Jay Mendoza, doon pwede po kayo magpabook doon mga ka-JT. At syempre dito po, pagka ano po dyan, upo lang po ako, tapos mekos-mekos lang, lapit po ako kay Parin Jerry, expose ko po si Parin Jerry. At ayan, si Rolly, ang matagal nang may ano na po yan tayo dito sa pagtataho mga ka-JT. At syempre, ayan, pagkatapos ko po tumambay, sinipat-sipat ko pa po si Parin Jerry dyan kasi medyo hindi pa po tapos si Father dyan. Inaantay ko lang po rin siya na matapos sa kanyang ginagawa. At syempre mga ka-JT, ito po tayo. Tapos mekos-mekos lang po tayo dyan mga ka-JT dahil po ay andyan na po tayo. At ayan po mga ka-JT, tambay-tambay lang po tayo. At nung po, nang pagkatapos po namin dito at nakakalabas na po kami, syempre pagpunta po namin sa Barrio Malamig, San Pablo. Alam nyo naman po mga ka-JT, after po doon, at tayo pumunta po naman sa Batis, sa isang bahay ni Father. Alam nyo naman po na pagpunta po natin doon, napapagkatiwalaan po tayo kaya hindi po natin sinisira ang tiwala ni Father, ang kura paroko po dito sa Pansol City, Calamba, Laguna. At yun nga po mga ka-JT, after po nun, na makatambay po tayo dito at dumating na po rin si Kura Paroko at sumibat na po kami. At shoutout nga pala po kay Tita Presi. Ayan, na wala po siya dyan kanina. Kaya ako lang po, tapos ako lang din po ang pumunta papuntang Liliw sa Batis kung tawagin mga ka-JT. Tapos marami po ako natutunan kay Father na mga salita po, lalo po dun sa mga salita po nilang pare. At doon ko po naintindihan, nagka-knowledge po ako. At after po niya mga ka-JT, tambay na po tayo, pababa na po si Father niyan, ang Kura Paroko. At pagkatapos po namin dito, sibat na po kami. At yun nga po, sa Convention Center mga ka-JT, kumain po tayo, parang special po tayo. Doon po tayo sa mga kura na kumain, di po tayo doon. At nakita ko po doon si Manang Mile at si Ate Beday na katikis. Katikits ba? Hindi ko po alam kung katikista. Ayun po mga ka-JT. At ayan po, nakita nyo naman po, tapos na po yung misa at hindi po ako nakaabot na obispo po ang nagmisa po, tsaka ibang pari po dito. At yun nga po, syempre mga ka-JT, after po niyan, eto na po, nakita ko po si Manang at si Ate Beday, mga katikista. At yun nga po, may representative po sila dyan. At nandyan na po si Father ang Kura Paroko. Tapos pagkatapos po dyan, niyaya niya po ako kasi kailangan po namin makauwi kagad at meron po nag-aantay. At yun nga po mga ka-JT, pagpa-uwi ko po na galing ano, ayan, dito po tayo pumila. Feeling po tayo pero wala po tayong satana. Siyempre mga ka-JT, driver po tayo. At ayan. At pagkatapos po niyan, at inatid ko lang po si Kura Paroko sa kumbento at ako'y dumiretso naman po at ako'y may ginawa at may inasikaso. At syempre, daan po tayo ng Calauan, Dayap, ayan, kalakasan po ng ulan, dala ko po isang sasakyan niya at kalakasan po ng ulan at marami po tayong dinaanan dito, may na-traffic pa po kasi nagbaha po sa may LB, sa may rest area, sobrang dami pong sasakyan na napahinto doon kasi sobrang taas po. Imagine, harap ng isang ahensya, nagbabaha, oy, oy, viral ngayon yung isang ahensya na yon na nagagawa ng highway. Pero syempre, joke lang po, hindi ko po alam kung bakit. Pero nasa harapan po nila yon. Pagkakalam ko malapit po yung office nila. Ayan, ang laki po ng tiyan ko kasi ano po yung aking pantalon, masakit po. At pagka-uwi ko po dyan, pagkagaling ko po ng Liliw, may dinaanan po ako isang estudyante at yung isang estudyante, syempre, alam kong gutom yon, medyo nahihiya-hiya pa. At nun nga po, pero nangiti-ngiti po, kilala po niya yon. At yung inahin po nun, napaka mosang. At syempre, at yung pong isang inaanak ko, sana all, nagbobos kape. At yun nga po mga ka-JT, dito, pagdating po dito sa Medaya, papunta po ng Nagcarlan, wala na pong kaulan-ulan. Tahimik na po yung ano, at tapos dinaanan ko po yung isang bilihan po ng sasakyan at gawa po ng mga papers nito. At hindi ko po inabot po yung pinagbilihan mga ka-JT. Siyempre, dire-diretso lang po tayo dyan at papunta po ito ng Victoria. At dito po, kahabaan ng bayan na yan. At siyempre, makikita niyo po yung mga arko-arko. At yun nga po, hindi ko po alam kung barangay Tuoy ba. Basta Binako ang pupuntahan ko. Yung may ilog po doon na pagaling irrigation. Hindi ko po alam kung saan galing irrigation. Pero ang nakakasako po doon ay Liliw pa mga ka-JT. At syempre, ito po, dire-diretso lang po tayo dyan. Hanggang sa makalampas po tayo, kumanan po tayo sa may Etik mga ka-JT. At doon po sa may arko, ito mapa-boundary na po tayo ng Victoria mga ka-JT. At syempre, dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-JT. At alam niyo naman po na driver tayo, on call. Ito po yung work natin. At nagchat po dyan ang kapatid ko. Kaya lang nasa kalsada po ako. Pinakuha po yung e-bike, yung isa kong ate. Kaya sabi ko, nasa kalsada ko at may work. Tawa at umokay naman siya. At ayan po yung arkong sinasabi ko, pa Victoria na po yan. Tapos pagkatapos po ng Victoria, kanan lang po tayo dyan. Papuntang Kalawang din po. Hindi lang po ako nakadaan dun sa viral dito na food park mga ka-JT sa may Barangay Kanluran mga ka-JT. May kainan po, marami pong kainan. At ito po, pagkalampas po dyan, siyempre kanan na po tayo dyan mga ka-JT. Overtake lang tayo. Medyo naghahagad po tayo sa oras dyan. At hindi ko po inabot yung manggagawa doon sa bahay ni Father. Pero sa Biyernes na lang daw po. At syempre mga ka-JT, ayan, medyo naambon-ambon dyan. Medyo paahon po ito, itong kahabaan na to, papunta po Nagcarlan. Ito po ibinabike ko. Sa ngayon, hindi po ako nakapag-bike mga ka-JT. Gawa po ng aking alak-alakan at tuhod. One hood lang pala, one hood ay medyo parang pagod na ano ko po, medyo hindi po tamang timpla ang mga katuhod, kawanhudan ko at yung alak-alakan. Medyo parang ngalay, kaya pinagpahinga ko naman po muna mga 2 weeks at siguro sa next darating na Sabado ay pwede na po siguro ito mga ka-JT. At ayan po, sa darating pong birthday ng aking kaibigan, happy birthday, advance happy birthday, Elvis Puwalagaya. Elvis Puwalagaya, happy happy birthday sa darating na 19. At syempre mga ka-JT, ito nga po tayo. Ayan, dala ko po yung isang Toyota at napapagkatiwalaan po tayo kaya hindi po natin sinasayang ang tiwala na nagtitiwala sa atin. At yun nga po, may problema naman po ang dalawa kong kaibigan at lalo po yung pinsan ko, yung sasakyan hindi na-start, yung isa naman lumalabas po yung engine at na-reformat ko na, at yung pa ng isa, inaantay ko na lang po yung baterya dyan. At yun nga po, medyo ginabi na po tayo ng pag-uwi niyan dahil po napakahaba ng traffic. At pagdating po sa LB, regular na po yon. Tapos pagdating naman po dito sa may papunta po, parang magbabanyamos na po ang Los Baños. Kaya ayun, medyo nakaano po tayo ng traffic. At ito po mga JT, napakaganda po ng mga view dito. Dito medyo nagpapatak na po ang ulan pero hindi po tayo inabot ng malakas na ulan dyan. At syempre, daan po tayo Nagcarlan, Liliw hanggang sa papunta po ng Tuoy o Binaco na lugar po dito sa may Liliw. Pero may sakop din po doon minsan yung kalahatian po, boundaryhan, parang ma-JJ na po mga ka-JT. At ito, syempre, ito dire-diretso lang po tayo dyan. Ito, malimit ko pong binabike to, lalo pag pupunta po kami ng Kamay ni Jesus at pupunta po kami ng paikot ng Caliraya, tapos pa San Pablo. May mga daan po rito sa Rizal, Nagcarlan, papuntang Pila, papunta pong tawag dito, ito po yung Nagcarlan, papunta po ng Pila sa may bangka-bangka po. Tapos meron din naman po sa may Liliw, papunta naman po Santa Cruz, sa may papunta naman po ng isang kainan po doon. At ito po, Nagcarlan Public Market po ito mga ka-JT. Basta dito po kayo dadaan, papunta po Liliw, papunta po Majayjay, papunta po ng Kamay ni Jesus, at papunta po Lucban. May daan din po dito at tinatawag po itong Banahaw Loop pagka kayo po ay nagbabike. Siyempre dadaan po tayo sa mga church na yan at solo-solo lang po tayo. At yun nga po mga ka-JT, pagkaliwa po dyan, dire-diretso lang po dyan, tapos may kanto dyan na pababa po na papunta Liliw. At yun nga po yung magiging ruta natin. At dinaanan ko po yung pagkukuha na ng papel nito. Ayan po, pagkaahon dito. Kaya lang po, wala po, sarado po. Hindi ko po alam kung saan po dyan kukunin. At kaya ayun, nag-decide po ako na umuwi na lang din po. After ko pong ma-check yung isang bahay ni Father, ito, dire-diretso lang po tayo dyan. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, may papasukan po tayo iskinita, lampas lang po tayo dito. Liliw na po ito, hindi po tayo kumanan dyan sa may arko na yan. At dumire-diretso lang po tayo, papunta po ma-JJ din po, Magdalena po pala. May daan din po dito papunta Magdalena, dire-diretso lang po tayo dyan mga JT.
At syempre, ang labas naman po nito ay pupunta po naman dun sa may Pagsanghan na meron pong government office at meron pong kainan na meron pong malalaking pisngi at may buntot. Ito mga ka-JT, papunta na po ako ng Binako kung tawagin, at yun nga po yung may bubuyog pong kainan ng diretso nun. At syempre dito po papunta na po tayo doon sa pupuntahan natin. At dito po may paliguan din po dito. Pagkakaalam ko, irrigation. Batis po ito mga ka-JT. Sa bandang ibabaw po, syempre ang pupunta natin sa Kura Paroko ng Los Nap City. At hindi po kami nagpang-abot ng mga tao ni Father na nagagawa dito. At yun nga po, yung mga aso lang po, syempre tumambay po muna tayo at pumasok at chinek po yung loob. Hindi na po pala ako pumasok sa loob na loob. Doon lang po ako sa may gate kasi po nakita ko po yung aso. Baka po tayo makagat, hindi po tayo kilala. May alpas pong aso mga ka-JT kahit mabait po. At dito po, papasok lang po tayo dyan. Makikita nyo naman po na napakaganda ng batis dito. Kaya lang medyo malabo po kasi nag-uulan. Pero pagka wala pong ulan, napakalinis po at napakalinaw po ng tubig dito. Siyempre mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna tayo. At makikita nyo po yung aking binidyohan dyan na batis na pwede pong paliguan. Pagkakaalam ko ay napakalamig po. Napakalamig po ng tubig na yan. Lalo po ngayon kasi galing po yan ng kabundukan ng Banahaw mga ka-JT. Papasok lang po ito, medyo masikip lang po, pero siyempre medyo na naman, kaya naman po na makadalawang sasakyan dyan, kaya magbigayan lang po. Ayan po, medyo nalalapit na po tayo sa isang resort. Hindi pala resort, private po na bahay mga ka-JT. Pero napakasarap po na may gantong bahay. Pagkalabas mo po or pagtawid mo or tatawid ka, meron pong batis sa ilalim na maririnig ka pag nakaka-relax. Kaya lang nakakainip po rito. Sigurado po dito mahina ang wifi at saka po ang signal, medyo weak po dito mga ka-JT. At yun nga po, pagkatapos ko po dyan mag-parking mga ka-JT, papasok na po tayo dyan. Uy, uy, namamayat na. Pero may tiyan ka pa kasi kapanay ang inom mo ng tubig. At yun nga po, ayan, nakikita nyo naman po pala yan, ayan. At nalalapit na po tayo. At pagkaparada ko po, eto na po tayo mga ka-JT. Panag po tayo, nakita nyo naman po yung magandang agos. At syempre mga ka-JT, pwede po tayo magpaligo or maligo kasi may mga resort po yan sa unahan. At hindi ko lang po alam kung magkano entrance. At syempre mga ka-JT, hindi na po tayo magtatagal. At tayo, alam nyo na, meron lang po tayo dito chinek. At hindi naman kami nagpang-abot. At syempre mga ka-JT, hanggang dito na lang po muna ang video natin. See you on my next video. At pumasok lang po tayo. Ayan, at napakasarap po tignan at pakinggan ang mga agos ng tubig dyan. Batis na batis po talaga mga ka-JT. At ayan po, syempre mga ka-JT, see you on my next video. Babus po. Ayan, bagong gupit po tayo. Gupit totoy mga ka-JT. At chinek ko lang po yan mga ka-JT, may lumabas po dyan na aso kaya medyo natakot po ako. Kaya hanggang gate lang po tayo. See you on my next video. Babus mga ka-JT.